Morning mga guys. Ari daw nabo ang sapa. Tabok naman tag sapa. Op. Kalma kay naay single guys. Kaluoy ma. Guys. Nakarating din tayo mga guys. Nandito na tayo sa area oh. Malinis na. <laughs> Nahubsan na lang.
Hubsan na lang.
Wow, ulam tayo kayo mga guys.
Wow, ulam.
Lagyan mo sila sili.
Kain tayo mga guys. Kain muna bago mag-operate.
Ay, yung toyo, hindi, matik yung pan ba, yung
May cylinder pala ito mga guys.
Bili ka na lang doon ng
Sige guys, hatak. Guys, ating susukatin ang pag-ibig ni Sir.
Galing talaga. Kung saan banda yung nakatayo ang pag-ibig niya.
Kung saan banda yung pag-ibig niya.
Gaano ba kalalim
Gaano ba kalalim yung pag-ibig mo sa akin?
Oo, alis ka na dyan.
sa akin?
Okay.
<laughs> Yun yung mga guys. Kinakabit.
Tayo na ang may gawa nito guys ha.
Kinakabit na talaga nila oh. Hindi na talaga sila mapigilan. Mga guys, mga unggoys.
Oh, ito na yung
Ito na, binaba na nila yung dapat ibaba.
Water system.
Water system. Nagtutulungan silang tatlo oh. Ay, apat pala. <laughs>